Is only in the presence of the Lord. No, nobody.
Good evening po. Sasamantalahin ko na po ngayon eh. Sabi ni Pastor kanina, if you are a believer, tayuan mo. So ngayon po, tumatayo ako dito, walang nagyaya sa akin. Kanina pa nagsabi ako kay Pastor Ron, kasi yung puso ko talaga umaapaw kanina eh. And namiss ko to dito kanina. Yung sinasabi ni boss na parang ganito, isa ako dun sa mga alaga eh, na ganun kami dati. Yung pagkalawang, nagkakantahan lang. But ngayong moment na to, sabi sir, the beloved, di ba kanina, dance like David? Let everything has breath, praise the Lord. Praise the Lord. Di ba? And sabi, serve the Lord. Di ba? Serve natin si Lord na may takot tayo sa Kanya. And then rejoice with trembling. Pwede ko bang anyayahan po yung lahat? And ngayong moment po ito, magpupuri tayo sa Diyos. Hindi nakabase, hindi according sa nararamdaman nyo. Pag masaya, magsasayawan tayo kite-kite. Pag malungkot, mag-iiyakan tayo according sa nararamdaman natin. Ano yung gagawin natin? Sabi sa Bible, it is written, God is spirit. And those who worship Him must worship Him in spirit and in truth. And who is the truth? Who is the truth? Jesus. And who is the Word? Jesus. The Word is Jesus, and Jesus is the life, the way, and the truth. And right now, that's like David. Alam niyo ba si David, ang tawag sa kanya para siyang baliw? Kung sumayaw siya, hindi dahil magaling siyang sumayaw eh. Nakahubad nga siya kung mag-worship kay Lord. Alam niyo bakit? Very passionate siya pagdating kay Lord. Kaya nga ang tawag sa kanya, di ba, a man after God's own heart. David lang yun. Kasi pag nagpuri siya sa Diyos, buong puso, with all his heart, with all his mind. So right now, I'm inviting you to worship Him, to worship God. Because Jesus is holy, Jesus is God, Jesus Is our Savior. Jesus is sovereign. Jesus is a healer. So right now, let's worship Him. Come on, just open your heart with all your heart. Worship Him in truth. Worship Him in spirit, because Jesus is in spirit and Jesus is in us. Because the same power that raised Christ from the dead is living in you. Living in you, living in us. Kung si Jesus yung nasa atin, may sakit tayo, sabihin natin sa sakit, umalis ka. Because we are the healer, because Jesus is in us. Worship the Lord. Just open your mouth and open your heart and worship Him with all your mind, with all your soul, with all your heart. Come on, raise your voice. We worship you. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus, because you are the Lord. You are our Savior. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. You are holy. You are holy, Jesus. And you are the Word, and the Word are powerful and alive and alive, Jesus. And you, Jesus, is in us, and you are alive in us. Worship you, Lord. Thank you, thank you, Jesus. Right now, Lord, bibitawan namin lahat, Lord, ng nararamdaman namin, hindi ito yung kung malungkot kami o masaya kami. It's all about you, Lord. Lahat ng salita kanina is you. Lahat ng salita ay ikaw. So, this moment, Lord, it's all about you. Hindi yung ano yung sa amin, ano yung makukuha namin, ano yung mararamdaman namin. But we want to worship you with all your heart. We want to honor you, Jesus. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit, mahal na mahal kita kailanman. Diba? Raise your voice. Kailanman, di kita pagpapalit. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit, Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay. Habang buhay, papurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Habang buhay, raise your voice! Habang buhay, papurihan ka, O Diyos. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Habang buhay na. We worship you, Lord, in truth, Father God. Thank you, Lord, for your Son. Thank you, Lord, for Jesus. Thank you for the blood. Sing it with all your heart. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, Panginoon. It's all about you, Jesus. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, Panginoon. Ipagpapalit niyo ba si Jesus? Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling Mo'y langit, mahal na mahal kita, Panginoon. Kailanman, kailanman di kita ipagpapalit,
pagkat sa piling mo'y langit, mahal na mahal.
For all your voices, kailanman, Jesus, hindi kita pagpapalit.
Kailanman di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit, mahal na mahal
Last time, sing softly. Kailanman, yung lambing sa Diyos. Kailanman.
Kailanman di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit, mahal na mahal.
Come on, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Come on, sigaw niyo, mahal na mahal.
Mahal na mahal
kita. Mahal.
Mahal na mahal
Come on. The power of words, mahal.
Mahal na mahal
kita. Declare it. Mahal na mahal kita, Jesus.
Mahal na mahal
kita.
Panginoon.